Hi guys! Good morning and good afternoon and good evening. So for today's video, ayan, magluluto na naman tayo ng ating uulamin. So ayan, nakahanda na yung ating manok. Yan ay malinis na at nahugasan na natin ng maigi. So yan ay imamarinate lang natin. At yan ay lagyan natin ng pamintang pino, one eighth cup na calamansi juice, one fourth cup na soy sauce. Ito ay atin lamang imamarinate. Ayan, kinakamay ko lang at malinis yung ating kamay. Ito naman guys ay pagkain namin. So, okay lang kinakamay. Basta hugas-hugas din sa kamay pag may time. Ayan. So, ito ay mamarinate lang natin ng mga uh, five to six hours o overnight. Mas maganda pag nakababad talaga para siksik ang lasa. After five hours sa ating pagbababad, ayan, tanggalin lang natin to sa ating babad. Ayan, i-drain lang natin yung ating binababad. Ayan, patutuluin na muna natin bago natin lutuin. Ayan, so drain muna natin tong ating uh, chicken at set aside natin yung ating sauce. Ayan, kasi magagamit natin yan mamaya. Dito sa ating frying pan. Ayan, nagpapainit na pala tayo ng mantika. Kaunting mantika lang. I- I-pa-fry lang natin dito yung ating marinated chicken. So, half cook lang siya. Iba brown brown lang natin yung ating manok. At syempre, huwag nating hayaan na masunog. Babaliktad-baliktad rin natin yung ating manok.
So, ayan, ganito lang ka, ka brown brown ng ating manok. Ayan, tanggalin na natin sa ating mahiwagang kawali. Isa natin tanggalin yarn. Dahan-dahan lang natin kunin at baka magasgas ang ating kawali. Ayan. Pudpud na kasi yung aking ipit. So, ayan, tinanggal ko lang yung ating manok dito sa sim na kawali pa rin. Dito natin igigisa yung ating bawang at yung ating sibuyas. Gigisa lang natin hanggang lalabas yung kanyang aroma. Next na rin natin yung ating kamatis. Hindi ko na pala pinapakita sa inyo guys ang paghiwa ng ating mga sangkap. Para tuloy-tuloy na tayo. Huwag na natin pahirapan yung ating mga sarili. Yan namang bawang ay dinikdik ko lang at hiniwang pino. At yung sibuyas, hiniwa ko na lang din. At syempre yung ating kamatis, hiniwa ko rin siya ng pino. Ayan, so ganun lang naman. Sa paghihiwa naman ay may kanya-kanya tayong diskarte. Ayan, at lagyan natin ng atay. Atay sa manok to siya guys. Siniwa ko ng pinong-pino. At nakalimutan ko kasi na mag-vlog tayo, kaya nahiwa ko na rin. Ayan, diba? So, lutuin lang natin siya. Kung may gilingan kayo, pwede igiling yung atay. Atay ng manok.
Ayan, at lagyan natin ng ano yan, uh, kalamansi juice para iwas langsa. Ayan, kalamansi juice. Hayaan lang kumulo, wag muna nating haluin. Ayan, kumulo na siya. Itong atay guys, sadyang dinudurog ko talaga siya. Ayan. Mas masarap kasi pag durog na durog yung atay. Atay ng manok. Ayan. At yung kamatis dapat durog na durog na. Ayan. So, hayaan lang natin yan na lumambot yung atay at saka yung kamatis. Ayan. Durog-durog na durog na talaga siya. Ayan. Durog na durog na yan. Lagyan natin ng tubig. Ayan, katamtamang dami lang ng tubig. At lagyan na rin natin ng pangpalasa. Knorr chicken cubes. Dix. Ayan. Para may lasa yung ating sabaw. At ilagay na natin dyan yung ating pina-fry kanina na chicken. Yan. At ating pakukuluan. Ayan. Sa mahinang apoy lang para hindi masunog yung ating niluto. Ayan. So, takpan lang natin. At silipin natin yan maya-maya. Kung sa tingin natin ay pwede na. Ayan, silip-silip sa ating niluto.
Ayan, malapit na, malapit na. At dahil malapit na maluto yan, ibuhos na natin dyan yung ating tinabi na sauce kanina. Ayan. Diba? So, ganun lang tayo kasimple magluto ng ulam. Huwag na nating pahirapan yung ating mga sarili. Ito siya guys, pwede ninyong haluan ng uh, patatas kung gusto nyo. At dahil wala kami, so simple-simple lang siya. Simple-simple na luto. Ayan. So, takpan lang natin ulit. Silip-silip ulit sa ating niluto. Ayan, so lagyan lang natin siya guys ng asin. Kahit naglagay na tayo ng Knorr cubes, maglagay pa rin tayo ng asin. Ayan. Mahalaga pa rin na may asin. Iodine, iodine yung asin. Ayan. At halo-halo lang. At dahil hindi ako naglalagay ng uh, vetsin, asukal yung aking pangtapat dyan. Ayan. Lagyan lang natin ng uh, one tablespoon na brown sugar. At lutuin lang natin to ng mga uh, five minutes. five minutes more. Yung sakto na lalapot yung kanyang sauce. Ayan. Ayan, okay na tong ating chicken asado, diba? Chicken asado yarn. Ayan. Wala kasi kaming ano guys, wala kaming uh, chicken liver, uh, liver spread. Kaya yung atay, yun ang yun yung ginagawa kong liver spread, o diba? Dinurog ko lang, o diba? Ayan, malapot na siya guys. So okay na siya. Ilipat na natin sa ating mahiwagang lagayan para tayo ay magkakain na. O diba? Bango-bango yarn.
Ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan, chicken asado. O, diba? Saan kanyan? So, this is it for today. Bye-bye everyone. Kain na po kami. As usual, hindi ko na naman titikman sa harap ninyo dahil gusto ko sabay-sabay na kaming kakain. So, bye-bye!